Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa iyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga OFW sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. May nakita na naman na portal itong si Duroy na malapit lamang sa kanya. Batid niyang sinusubukan nitong si Butchok na lumapit sa kanyang kinaroroonan. At tama nga siya dahil biglang sumulpot ang batang may bitbit na tirador at walang habas na agad siyang binira ng pagtirador. Ngunit hindi man lamang umilag itong si Duroy na labis na ikinagulat nitong si Butchok. Hindi nito inaasahan na sa mga pagkakataon na iyon, nahulaan na nitong si Duroy na mga linlang lamang ang lahat ng mga iyon. At sa isang iglap, biglang nawala ito sa kanyang kinatatayuan at ubod ng bilis na umaatake na itong si Duroy kay Butchok na sa mga pagkakataon na iyon, nagtatago lamang doon sa likod ng mga puno ng saging. Nang subukan naman sana nitong si Butchok na dumaan sa kanyang mga pintuan na portal, umindak lamang sa lupa itong si Duroy na nagiging dahilan para maglaho ang kanyang mga nakalatag na mga pintuan na portal sa paligid. Bago maiwasan ni Butchok ang pag-atake nitong si Duroy, tinamaan siya sa kanyang kanang balikat. Ngunit bago naman siya tumalsik papalayo, naiwasiwas niya ang kanyang dalang tirador na tumama naman sa liig nitong si Duroy.
Kapwa tumalsik ang dalawang mga bata. Tumama itong si Botyok doon sa mga puno ng saging, samantalang itong si Duroy, tumama naman ang katawan nito doon sa mga damuhan. Agad na naramdaman ng dalawa ang pagkayanig ng kanilang mga katawan. Hindi makapaniwala itong si Duroy sa galing ng kanyang kalaban. Kahit na tinamaan niya ito, nagawa pa rin itong makapaghiganti sa kanya ng sabayan at pag nagkataon na matatalas na garab ang hawak nitong si Botyok, maaaring nalaslas na ang kanyang liig. Samantalang itong si Botyok, nagtataka din ito kung bakit biglang hindi na gumana ang kanyang mga pintuan na portal. Hanggang sa nakita nitong si Botyok ang mga patak ng dugo na nasa paligid at ngayon pa niya nakikita ang malakas na pwersa na nakabalot sa mga ito. At ngayon, nabatid na nitong si Botyok ang dahilan. Nakagawa pala ng mga malalakas na harang ang kanyang kalaban sa paligid na nagiging dahilan kung bakit nawawalan ng bisa ang kanyang mga portal. At batid din itong si Botyok, nakakaiba ang antas ng lakas ng mga harang na iyon na kayang mabasag ang kanyang mga usal para sa kanyang mga portal. Sa isip nitong si Botyok, sa susunod niyang gagawin na mga pag-atake, hindi na niya gagamitin muna ang kanyang mga pintuan na portal. Napansin niyang kahit na malakas ang tangan ng kanyang kalaban, kaya niya itong linlangin. Tumayo na itong si Duroy habang bumabawi ng lakas. Ganon din itong si Botyok na may sugat sa kanyang balikat. Tantiyan itong si Botyok, hindi ganon kalalim ang kanyang sugat sa kanyang balikat. Ngunit agad siyang nakakaramdam ng panghihina ng katawan. Batid niyang mayroong mabagsik na lason ang hawak na punyal ng kanyang kaharap. Mabilis na kumuha siya ng maliit na sintas at itinali niya ito sa kanyang braso at sinipsip niya ang dugo ng kanyang sugat sabay ng mga pag-usal ng mga orasyon. Kailangan na matanggal niya ang lason na iyon. Sa kabilang banda naman, napabilib din itong si Duroy sa kakaibang kagalingan ng kanyang kaharap ngayon. Ngunit sa kanyang pakiwari na nakakalamang na siya sa labanan dahil nakapalibot pa rin sa kanila ang mga malalakas na harang na kanyang ginawa. Sa pamamagitan ng mga harang na ito, maprotektahan siya sa mga malalakas na usal galing nitong si Botyok at agad niyang makikita ang mga gagawin na pag-atake ng kanyang kalaban sa kanya.
Agad na muling umatake na itong si Duroy. Ngunit hindi na hinintay pa nitong si Botyok ang kanyang kalaban na makalapit sa kanya. Sinalubong na niya ito at hindi na gumagamit ng mga portal itong si Botyok. Gamit niya ang mga usal na linlang. Agad na gumagawa ng mga huwad na katawan itong si Botyok. Gumawa din ng usal itong si Botyok para magkakaroon ng usok sa paligid. Sa mga pagkakataon na iyon, unti-unting nagpapakita na kasi ang haring araw. Kaya sa kanilang kinaroroonan, unti-unting nagiging klaro na din ang buong paligid. Kaya gumawa ng mga usal itong si Botyok para matakpan ng mga usok ang kanyang mga huwad na katawan at makadagdag ito ng palaisipan sa kanyang kalaban. Napatigil sa pag-usad itong si Duroy nang makita ang usok sa paligid. Agad na nag-usal ito para makita niya ng maliwanag ang kinaroroonan nitong si Botyok. Ngunit hindi pa niya ito natapos. Biglang sumulpot itong si Botyok sa kanyang likuran at agad na nagpakawala ang bata ng mga pagwasiwas gamit naman ngayon ang kanyang dalawang mga matatalas na garab. Sa mga pinalabas na usok nitong si Botyok, tuluyan na nawasak ang mga harang nitong si Duroy. Kaya nahirapan na itong makita ang kalaban, punan pa ng mga makakapal na usok sa paligid. Ganon pa man, gamit ang kanyang mga pakiramdam, naramdaman pa rin nitong si Duroy ang biglaang pagsulpot nitong si Botyok galing sa kanyang likuran. Kaya agad na nakailag pa rin itong si Duroy at nahulog na siya sa patibong ni Botyok sa mga pagkakataon na iyon. Linlang lamang kasi iyon at ang tunay na katawan ni Botyok nandoon pa rin sa kanyang harapan. Hindi na gumagana ang kanyang pinalibot na mga dasal, kaya hindi na napansin at nakikita nitong si Duroy ang totoo sa huwad na katawan nitong si Botyok. Tinamaan ng pagsaksak ni Botyok itong si Duroy at tuluyan na itong tumimbuwang. Sa puntong iyon, nakabulagta na itong si Duroy sa lupa. Samantalang nakatayo naman itong si Botyok sa paanan ng mga paa nitong si Duroy. Wika nitong si Botyok doon sa batang nakabulagta habang namimilipit ito sa sobrang sakit. Marami na akong nakakalaban na malalakas at hindi ang katulad mo ang makakatalo sa akin. Wala akong kinalaman sa mga hidwaan ng ating angkan. Ngunit nakakatiyak akong kasamaan ang mga pinaggagawa ninyo. Kaya sa tingin ko, wala na kayong karapatan na mabubuhay pa sa mundong ito.
Ngunit kakatapos pa lamang sa mga sinasabi nitong si Botyok, mayroong dalawang membro ng Black Spirit ang biglang sumulpot doon at inaatake itong si Botyok. Ngunit nawala bigla itong si Botyok sa kanyang kinatatayuan at sumulpot sa likuran ng dalawa. Walang pagdadalawang isip na agad na inaatake ang mga ito ng bata gamit pa rin ang kanyang dalawang mga matatalas na garab. Sa bilis ng ginawa ni Botyok, hindi na nakaiwas ang isa na tinamaan ni Botyok sa likod ng makailang beses. Samantalang ang isa naman nasugatan lamang ito dahil agad itong napapaatras. Ngunit gayon paman, mabilis lamang na nasundan ito ni Botyok at natamaan sa may liig na nagiging dahilan para kamuntikan pang kumalas ang ulo nito sa katawan dahil sa tindi ng sugat nito sa may liig. Sa mga pagkakataon na iyon kasi, dahil nawasak na ang mga harang nitong si Duroy, nagawa na muli nitong si Botyok na magagamit ang kanyang mga pintuan na portal at nakapaglatag na ito sa buong paligid. Nang mapatay naman ni Botyok ang dalawang Black Spirit, agad na umiinog ang paligid at nakakarinig sina Botyok ng mga dagundong galing sa kapaligiran. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, nakaluhod na itong si Duroy na kahit na matindi ang mga sugat nitong natamo, nakayanan pa rin nito na magpapakawala ng malakas na usala para tawagin ang mga mandirigmang dyablo. Nakita nitong si Botyok na nabibiyak na ang lupa na nasa paligid. Nagsimulang umihip na din ang malamig at kakaibang simoy ng hangin sa kapaligiran. Habang itong si Duroy nagpapatuloy ito sa pag-uusal ng mga orasyon. Batid nitong si Botyok na hindi maganda ang kahahantungan kapag tuluyang nagawa nitong si Duroy ang binabalak na orasyon at pagpapalabas ng mga nilalang ng mga dyablo. Kaya maagap naman na gumagawa ng mga pangontra na usal ang batang si Botyok. Agad itong nag-usal din ng mga orasyon at yumuko sabay ng pagsigaw ng tatlong banyagang salita. Agad na umalagwa ang malakas na puwersa na nagiging dahilan para magliparan ang mga maliliit na bato at ang mga alikabok sa buong paligid. Pati na ang mga patay na dahon, nagliparan ang mga ito. Napuputol din ang mga dahon na saging sa paligid dahil sa lakas na pinakawalan nitong si Botyok. Itong si Duroy, sa lakas ng puwersang iyon, napapaatras pa nga ito. Iyon ang dahilan kung bakit nawasak at tuluyan na nabaliwala ang ginagawa nitong si Duroy na pagpapalabas sana ng mga mandirigmang dyablo. Sa galit ng batang apo nitong si Tandang Tasyo, sumigaw ito muli at nagbabanggit ng mga banyagang salita. Tulad ni Tandang Tasyo, kaya na din ng bata na pag-isahin ng kanyang katawan ang lakas ng kanyang gabay.
Ang kaibahan nga lamang, hindi pa alam nitong si Duroy ang maaring mangyayari pagkatapos sa paggamit niya sa kakayahan na ito na hindi tulad ni Tandang Tasyo na kaya ng pangingibawan ang lakas ng kanyang gabay. Ngunit walang pakialam na itong si Duroy. Sa tingin kasi ng batang espiya, dihado na siya sa labanan at wala na siyang natitirang ibang paraan. Nagbago na ang katawan nitong si Duroy. Mas bumalasik na ang hitsura ng batang espiya. Sa mga pagkakataon na ito, nadagdagan na din ang bilis at lakas ng bata. At pagkatapos agad na itong umigpaw ng napakabilis at mabilis na bumulusok papunta kay Botyok. Ngunit sa mga sandaling iyon, hindi na natinag pa ang batang si Botyok. Kampante na ito ngayon na kaya na niyang talunin ang batang kaharap. Nang makalapit na sa kanya itong si Duroy, nagpakawala agad ito ng sunod-sunod na mga pag-atake. Sa lakas ng mga pag-ataking iyon, nabibiyak pa nga ang lupang kinatatayuan nitong si Botyok. Ngunit gayon pa man, nagagawa nitong si Botyok na maiwasan ang lahat ng pag-ataking iyon nitong si Duroy na labis na ikinagulat ng apo nitong si Tandang Tasyo. At sa isang iglap, biglang nagpakawala ng malakas na puwersa itong si Botyok na nagiging dahilan para tumilapon itong si Duroy papunta doon sa damuhan. Nagbago na din ang hitsura nitong si Botyok. Nagiging maitim ang balat nito at namumula ang kanyang mga mata na tulad nitong si Nanay Candida. Humaba din ang buhok ng batang apo ng babaylan. Ngunit ang nakapagtataka, sa kabila ng pagiging maitim ng mga balat nitong si Botyok, nagliliwanag naman ang hawak nitong mga garab. Habang bumabawi pa ng lakas at bumangon itong si Duroy, naglalakad na itong si Botyok papalapit doon sa kanyang kalaban. At wika nitong si Botyok, "Hindi lamang ikaw ang kayang pag-isahin sa katawan ang mga gabay. Malakas ang aking mga gabay, kaya nakakasigurado akong hindi mo ako matatalo." Hindi din alam ni Botyok kung ano ang magiging resulta ng kanyang ginawa. Ngunit sa kanyang isip, mas nakakabuting subukan niya ito. Hindi lamang lakas ang nadagdag sa bata ngayon, kundi pati na rin ang bilis at kabangisan. Matapos na masabi iyon nitong si Botyok, biglang nawala na lamang ito sa kanyang kinatatayuan at ubod ng bilis na umatake na ito sa batang si Duroy. Wala pang isang segundo, agad nang nakalapit na itong si Botyok sa kinaroroonan nitong si Duroy na ikinawindang ng isipan ng batang espiya.
Agad nang itinaas nitong si Duroy ang kanyang depensa at kalasag. Ngunit nang iwinasiwas na nitong si Botyok ang kanyang mga matatalas na garab, walang nagagawa ang kalasag nitong si Duroy. Tinatablan pa rin ito ng mga nagliliwanag na mga garab ng bata na nagiging dahilan para muling bumagsak sa lupa itong si Duroy at hindi na ito gumagalaw pa. Bumalik na din ang dati nitong hitsura. Samantalang sa paligid, napapatumba na nila ni Nonoy at Kimba ang ibang membro ng Black Spirit. Ngunit may mga natitira pa sa mga ito at nandoon na din ang mga aswang na sungayan. Nandoon na din ang tatlo pa nilang mga kasamahan na sina Toto, Arid at itong si Gado. Maliwanag na ang sikat ng araw sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit hindi iyon hadlang para magpapatuloy sa bakbakan ang mga ito. Pati na doon sa bukirin ng Canlasog, umaatikabong bakbakan pa rin ang mga nagaganap doon. Magkakaharap na ngayon sina Nanay Candida at itong si Tandang Alfon. Samantalang itong si Tandang Tasyo naman, kalaban nito si Tata Inggo. Magkakalaban naman sina Bituin at itong si Jumong, at sina Buno at Nimpa naman ang magkakaharap. Samantalang nagpapatuloy din ang bakbakan ng mga kapwa aswang, korkor laban sa mga gabunan. Marami na ang mga nakahandusay at nakabulagta. May mga gumagapang at namimilipit sa sakit. Unti-unting nakakabawi na din itong si Tata Inggo sa kanyang mga pinsala. At ngayon, nababawian na niya ang matandang si Tandang Tasyo. Kahit nagamit nitong si Tandang Tasyo ang pinag-isang lakas ng kanyang gabay, nasasabayan na ito ni Tata Inggo at nakakatama na din ang matandang ermitanyo. Wika nito doon sa albularyo. Hindi ako ganon kadaling mapatay, Tasyo. Sa tagal ng panahon na hinahangad kong makaharap ka, ngayon natutupad na at masarap sa pakiramdam na maramdaman kong nasasaktan kita. Sagot naman nitong si Tandang Tasyo. Tatapusin na natin ngayon ang labanan na ito, Inggo. At isa lamang sa atin ang manatiling nakatayo at patuloy na mabubuhay sa mundo. Pagkatapos, agad nang umarangkada na itong si Tandang Tasyo ng mga pag-atake sa ermitanyo. Walang inaksayang sandali naman itong si Tata Inggo. Agad na tumakbo na din ito papasalubong kay Tandang Tasyo. Samantalang sina Nanay Candida naman at itong si Tandang Alfon, nagsusubukan na ang mga ito sa mga kakayahan sa mga usal ng linlang at mga usal na sa bulag. Ginagamit na din nitong si Tandang Alfon ang kanyang mga karunungan sa mga kakayahan sa mga bato.
Nakagawa din ito ng mga linlang na nahirapan itong si Nanay Candida kung paano niya agad na mahuli ang matandang kalaban. Agad na tinamaan ni Nanay Candida ng mga pag-atake ang matanda. Ngunit nagiging tipak ito ng mga maliliit na bato at agad na sumulpot na lamang sa likuran nitong si Nanay Candida ang matandang albularyo at agad na nagpakawala ng mga paghagupit gamit ang buntot ng dyablo. Tinamaan sa may balikat ang matandang babaylan. Ngunit tumarak naman sa likod ni Tandang Alfon ang mapurol na itak nitong si Nanay Candida na may mga baging ang nakapulupot sa hawakan. Inaasahan na kasi ni Nanay Candida na linlang lamang ang nakikita niyang katawan kanina, kaya sinadya niyang atakihin pa rin iyon para lumabas ang tunay na si Tandang Alfon habang itinago niya ang kanyang mapurol na itak doon sa ilalim ng lupa. Dahil nga sa mga nagkalat na mga tipak ng bato at nauuka naman ang ibang parte ng lupa, walang kahirap-hirap na naitago iyon ni Nanay Candida at hindi nararamdaman nitong si Tandang Alfon. Agad na napabulwak ng dugo ang matandang albularyo at napapaluhod, samantalang itong si Nanay Candida napapaatras din ito at hindi inaasahan na masugatan pa rin siya kahit na alam niyang sa kanyang likod manggagaling ang pag-atake nitong si Tandang Alfon. Hawak ni Nanay Candida ang duguan na balikat, samantalang agad na nararamdaman nitong si Tandang Alfon ang pagtagas ng masaganang dugo galing sa kanyang sugat sa likuran. Wika nitong si Nanay Candida. Nung unang magkaharap tayo, Alfon, kamuntikan mo nang mawakasan ang aking buhay. Ngunit iba na ngayon. Hindi mo na ako matatalo pa. Tatapusin na kita ngayon at nang tuluyan ng magwakas ang mga kasamaan ninyo sa mundong ito. Pagkatapos agad na nag-uusal ng mga orasyon itong si Nanay Candida at umindak ito sa batuhan ng 3 beses kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Agad naman na gumawa ng mga usal itong si Tandang Alfon para makontra ang ginagawa ng babaylan. Samantalang ginamit na din itong si Jumong ang kanyang kakayahan sa mga lason para mapahina ang lakas nitong si Bituin. Ngunit alam na ng batang babaylan ang kakayahan nitong si Jumong. Batid na niya na ang kalakasan ng batang espiya ay ang pagpapakawala ng mga malalakas na lason para sumira sa sistema ng sinuman. Ngunit maagap na nagtapon ng mga bulaklak itong si Bituin sa paligid ng kanilang kinaroroonan na mayroong mababangong halimuyak. Naging dahilan iyon para mawasak ang mga lason nitong si Jumong.
At walang nagawang pinsala ito sa katawan ng batang babaylan. Ganon kalakas ang ginawa nitong si Bituin dahil alam na niya at inaasahan na niya ang gagawin ng kanyang kalabang batang espiya.